Sa direksyon ng Timog Silangan. Pinangunahan dito ng Pengjialu Organization mula sa Heing City. Binubuo ang kanilang grupo ng 20 bihasang mandirigma, kasama ang 6 na malalakas na mutant. Ang natitira ay ang mga sniper, reconnaissance, at demolition. Simple lang ang plano, sabay-sabay aatake ang 10 grupo mula sa iba't ibang direksyon, dahan-dahang palibutan ang Moon Eclipse Organization hanggang tuluyang wasakin ito. Walang nagmaliit sa Moon Eclipse Organization. Sa huli, nagawa nilang lipulin ang buong puwersa ng isang lungsod. Pero sa pagkakataong ito, iba ang tingin ng lahat sa kanila. Kampante ang Pengjialu na nasa kanila ang kalamangan. Mayroon silang satellite positioning, kabisado nila ang lupain ng Jiangnan, at labis ang kanilang dami kumpara sa kalaban. Sa tingin nila, parang ibon lang sa gitna ng bagyo ang mga mandirigma ng Moon Eclipse. Lalong tumibay ang kanilang kumpiyansa sa bawat hakbang sa gitna ng nyebe. Maingat silang sumulong, tiyak na ang dami at estratehiya nila ang magdadala ng tagumpay. Pero ganoon nga ba? Patuloy silang nag-uusap gamit ang kanilang mga communication devices, laging nag-update sa isa't isa. Kapag nasa pwesto na ang lahat, sabay-sabay tayong aatake. Maging alerto, huwag maliitin ang kalaban, at walang kikilos ng walang utos. May tumawa at nagsabi, huwag mag-alala. Wala namang baguhan dito. Nakarating na tayo sa ganito, di ba? Sa halip na dumiretso sa target, nagpasya ang leader na magpadala muna ng scout para suriin ang paligid. Pero bago niya maibigay ang utos, may napansin siyang kakaiba. Naningkit ang kanyang mga mata. Isang figurang mag-isa ang lumitaw sa di kalayuan, dahan-dahang naglalakad sa nyebe. Ang lalaki ay may bahagyang mahaba na buhok, nakasuot ng makinis na itim na combat uniform, at naglalakad ng kalmado at maingat. Bago siya makagalaw, huminto ang lalaki mga 300 metro ang layo. Nakapasok ang isang kamay ng lalaki sa kanyang bulsa, habang kalmado at walang pakialam na nakatingin sa kanila. Dahan-dahang tinaas ng lalaki ang isa pang kamay, hawak ang isang barya sa pagitan ng kanyang mga daliri. Walang babala, biglang sumabog ang maliwanag na puting kidlat sa paligid niya. Ang barya ay tumilapon na parang bala mula sa isang super electromagnetic cannon, at ito'y lumipad sa hangin ng napakabilis. Imposibleng maiwasan ang sobrang bilis ng atake. Tinamaan nito ang isa sa mga tauhan ng Pengjialu, at tumagos ng diretsyo sa kanyang dibdib. Naiwang may malaking itim na butas kung saan tumama ang barya. Napatigil ang lalaki, gulat na gulat ang kanyang mga mata, at walang buhay na bumagsak sa lupa. Ukininam! Inaatake na tayo, sigaw ng isa, puno ng takot ang boses. Hindi makapaniwala si Pengjialu sa nakikita niya. Hindi ba't sila dapat ang mangangaso, at ang lalaking ito ang kanilang biktima? Pero narito siya ngayon, matapang na unang umatake. Nag-aapoy ang galit sa kanyang puso. Napakahambog naman ng neon na yan.
Sugurin niyo, ngayon din, sigaw ni Peng Jialu, umaalinggaw ang boses niya. Sa isang iglap, nagsimula siyang magbago. Lumobo at lumaki ang kanyang mga kalamnan habang bumabalot sa kanya ang gintong liwanag. Tumangkad at lumapad siya hanggang sa umabot sa mahigit 4 na metro ang taas. Isa siyang dambuhala, parang rebulto ni Buddha na nabuhay. Hindi ordinaryong mandirigma si Peng Jialu, siya ang kilalang Unbreakable Diamond ng Big Buddha Corps sa Haing City. Punong-puno siya ng kumpiyansa habang nakatingin sa nag-iisang lalaki. Malakas ka, mabagsik na sabi ni Peng Jialu, pero mas marami kami at nandito ako. Walang paraan para manalo ka. Nagtipon-tipon ang kanyang mga tauhan, handang ilabas ang kani-kanilang mga kapangyarihan. Ngunit bago pa sila makasugod, isang nakakakilabot pero magandang tunog ang bumalot sa paligid. Musika ito, banayad, malalim, at nakakaakit, parang himig ng plauta. Dumadaloy ang mga nota sa mga lansangan ng lungsod, tumatalbog sa mga konkretong gusali. Habang naririnig ito ng mga mandirigma ng Heing, nagsimulang magbago ang kanilang paligid. Parang naghalo-halo ang mga kulay, at tila napapalibutan sila ng mga paru-paro. Ang mundo ay naging parang panaginip, malabo at surreal. Isang mental attack. Takpan niyo ang inyong mga tainga, sigaw ni Peng Jialu. Pero huli na ang lahat. Pinapaikot ng musika ang kanilang mga ulo, nanginginig ang kanilang mga kamay, at nawawala ang kanilang balanse. Hindi sila makapag-isip ng maayos o makontrol ang kanilang mga galaw. Sa gitna ng kaguluhan, tinaas ng lalaki ang kanyang mga kamay. Sa pagitan ng kanyang mga daliri, walong barya ang kumikislap sa dilim. Kumislap ang mga kidlat habang itinutok niya ito. Sa isang mabilis na galaw, pinakawalan niya ang mga barya. Kumawala ang mga ito na may bakas ng pilak na kidlat, tumatawid sa hangin, bumuo ng nakakasilaw na pattern ng pagkawasak habang papunta kina Peng Jialu at sa kanyang mga tauhan. Ang lugar ng laban ay biglang napuno ng nakamamanghang enerhiya habang bumubulusok ang nakamamatay na kidlat. Sa iba pang siyam na grupo, agad nilang napansin ang nangyayari. Ano? Inatake ang mga mutant ng Haing City. Mukhang malas nila, sabi ng isa sa komunikasyon. Tutulungan ba natin sila? Tanong ng isa na halatang nag-aalinlangan. Tahimik ang linya. Walang gustong sumagot. Maya-maya, isang kalmadong boses ang bumasag sa katahimikan. Puntahan natin. Pero walang sumagot pabalik. Alam na ng lahat ang totoong nangyayari. Malaki ang gantimpala ng misyon na ito. Ang pinakamalakas na grupo ang magkakaroon ng kontrol sa buong Linhai. 10 puwersa ang naglalaban, at malinaw na hindi ito tungkol sa pagtutulungan, isang labanan ito para sa dominasyon. Hayaan munang magtagisan ang grupo ni Peng Jialu at ang Eclipse Team para humina sila. Isang panalo ito para sa iba. Pero hindi nagtagal ang planong iyon. Malapit nang magbago ang lahat. Naghihintay pa rin si Li Tianlong at ang kanyang grupo, nag-aalinlangan kung tutulong ba sila kay Peng Jialu. Bigla, isang malakas na tunog ang bumasag sa katahimikan.
Biglang napatingala si Li Tianlong. Isang madilim na anino ang bumagsak mula sa bubong ng kanilang pinagtataguan. Parang pinunit ang hangin habang kumislap ang isang talim sa ilalim ng maulap na langit. Bago pa makapag-react ang sinuman, dumating si Tsukamoto, gumagalaw na parang ipo-ipo. Sa ilang mabilis na galaw, lima sa kanilang grupo ang bumagsak. Nanlaki ang mata ni Li Tianlong. Hindi ito maaaring mangyari. Hindi lakas ni Tsukamoto ang labis na ikinagulat niya, alam na niya kung gaano kabihasa ang samurai. Ang nakakagulat ay kung paano natagpuan agad ng kalaban ang kanilang taguan. Paano niya nalaman na narito kami? Tanong niya sa sarili, litong-lito. Mayroon silang kalamangan gamit ang satellite tracking mula sa rehiyon ng Jiangnan. Mas advanced dapat ang kanilang intel kumpara sa grupo ng Eclipse. Kaya paano sila natuntun ng kalaban? Sa ibang karatig na lungsod, hindi lang ang grupo ni Li Tianlong ang inatake. Isa-isa, halos lahat ng mga mutant na grupo ay pinupuntirya. Akala ng mga grupo ay ligtas sila sa kanilang mga taguan, naghihintay ng tamang signal para sabay-sabay na umatake. Pero kung anuman ang kanilang gawin, parang nahuhulaan ng kalaban ang bawat galaw nila. Tila ba nababasa ng mga Eclipse Fighters ang kanilang mga plano at palaging nauuna. Sa Jiangnan Operations Command Center, nakatitig si Tu Yunli, ang commander na may matalas na mga mata, sa mga screen sa harap niya. Ang mga video feed mula sa mga communicator na suot ng 10 puwersa ay nagpakita ng nakakabahalang sitwasyon. Paano nangyayari ito? Mahinang sabi niya, halatang naiinis. Nagkaroon ba tayo ng security breach? Agad niyang tinanggal ang ideyang iyon. Hindi, imposible. Ang tanging lugar na may alam ng eksaktong lokasyon ng bawat grupo ay ang headquarters na ito. Hinagod ng tingin niya ang buong operation center, maingat na inoobserbahan ang mga tauhan. Maya-maya, umiling siya. Ang command center ay may pinakamataas na antas ng seguridad. Lahat ng lumalabas na mensahe ay nasasala. Walang paraan para may makapag-leak ng impormasyon. Tumigil siya, iniisip ang isa pang posibilidad. Posible bang isa itong probing ability? Isang kapangyarihan na kayang masuyod ang ganitong kalaking lugar. Tumigas ang ekspresyon ni Tuyunli. Anuman ang paliwanag, malinaw na nagiging delikado na ang sitwasyon. Nagsimula na ang labanan para sa Linhai, at pinapakita ng mga Eclipse Fighters kung paano sila lumalamang. Ang biglaang mga pag-atake ay nagpagulo sa 10 puwersa. Nawalan sila ng lakas sa unang bugso ng kaguluhan, nahuli sa precision at agresyon ng Eclipse Fighters. Pero hindi sila baguhan. Agad nagtipon ang bawat grupo, at unti-unting bumalik ang kumpiyansa nila nang mapansin nila ang isang mahalagang bagay. Hindi ginagamit ng Eclipse Group ang buong lakas nila. Mukhang ang bawat grupo ay humaharap lamang sa isa o dalawang miyembro ng kalaban. Nagsanib puwersa sina Li Guqiang mula Bacheng at Meng Shacheng mula Sixinyang.
Ang kalaban nila? Isang lalaki lang. Malaki ito, parang oso ang tindig, at may dala pang cello case sa balikat. Nagtataka si Li Guoqiang habang tinitignan ang lalaki. Teka, mag-isa lang siya? Kunot noong nagtanong si Li Guoqiang, hindi makapaniwala sa nakikita. Ano ba ang problema ng lalaking ito mula niyon? Hindi ba niya napansin na may 40 hanggang 50 tao sa grupo nila? Mukhang hinahanap niya ang sariling kapahamakan. Atakihin siya, sigaw ni Li Guoqiang. Wala nang espasyo para sa negosasyon, mortal na magkaaway sila, at wala silang parehong wika. Agad na pumuwesto ang 10 sniper, nakatutok ang kanilang mga baril kay Dagong Yanjin. Pinaputok nila ang kanilang mga bala, mga high-energy na bala na aprobado laban sa mga mutant. Pero ni hindi natinag si Dagong Yanjin. Nakatayo lang siya. Kalma lang siya habang tumatama ang mga bala sa kanya. Hindi man lang siya umiwas o nagtangkang ipagtanggol ang sarili. Sa halip, iniangat niya ang kanyang kamay, hinubad ang kanyang suot, at ibinaba ang dalang cello case. Tumagos ang mga bala sa kanyang damit pero hindi nagkaroon ng pinsala sa kanyang balat. Sa halip, inihayag nito ang kanyang katawan, mga masel na parang bakal, makintab at matigas na itim. Parang isa siya sa mga enhanced mutants, mahinahong sabi ni Meng Xiaocheng, walang bakas ng takot o pagkabigla sa kanyang boses. Ang mga high-energy bullets ay kayang sumira ng karamihan sa mga mutants ng walang kahirap-hirap. Pero ibang usapan kapag enhanced mutants ang kalaban. Hindi man kasing ningning ng iba ang kanilang kakayahan, sobrang nakakatakot naman ang epekto nito. Ang kanilang katawan ay parang binubuo ng bakal, hindi tinatablan ng bala, espada, o kahit ng maliliit na pampasabog. Lumingon si Li Guoqiang kay Meng Xiaocheng, may nakakalokong ngiti sa kanyang mukha. Enhanced mutant, ha? Sakto. Kumikislap ang makikitid na mata ni Meng Xiaocheng habang umaalon ang kanyang mahabang buhok. Eksakto. Parehong enhanced mutant sina Li Guoqiang at Meng Xiaocheng. At kasama pa ang kanilang grupo na binubuo ng 50 mandirigma, kumpiyansa silang imposible silang matalo. Samantala, binuksan ni Dagong Yanjin ang case ng selo at kinuha ang kakaibang armas na naroon. Mukha itong sibat pero higit 3 metro ang haba, at ang magkabilang dulo nito ay patag at parang mga pakpak ng tutubi. Mahigpit niyang hinawakan ang armas at mahinang may ibinulong sa niyon, hindi marinig ang kanyang mga salita. Inilabas ni Meng Xiaocheng at Li Guoqiang ang kanilang mga kapangyarihan. Ang katawan ni Meng Xiaocheng ay nabalot ng malabong itim na liwanag, at ang kanyang buhok ay nagmistulang mga buhay na galamay, paikot na bumalot sa kanya na parang armor. Ang bawat hibla ng kanyang buhok ay kumikislap, mas matalim pa kaysa sa pinakamatalim na espada na kayang hatiin ang bakal na parang mantikilya. Samantala, si Li Guoqiang ay humugot ng dalawang mabibigat na itim na parang saklay mula sa kanyang likod, hawak ito ng mahigpit sa harap niya, handang saluhin ang anumang atake at gumanti sa tamang oras. Lahat! Sumugod, utos ni Li Guoqiang.
Umarangkada ang grupo ng mga elite forces papalapit kay Dagong Yanjin. Ang iba ay umatake mula sa malayo, habang ang iba naman ay sumugod na may dalang mga armas. Nanguna sina Meng Shacheng at Li Guoqiang sa pagsalakay, pinagsama ang kanilang mga atake mula sa iba't ibang anggulo. Pero nanatiling matatag si Dagong Yanjin sa gitna ng kaguluhan, hindi natinag ng sunod-sunod na atake. Ang malamig niyang mga mata ay mabilis na sinusuri ang mga kalaban habang umiikot ang hawak niyang sandata na parang pakpak ng tutubi. Nagsimulang bumuo ng malakas na ipo-ipo sa paligid niya, umiikot ng mabilis hanggang sa tuluyan siyang naprotektahan nito. Nang humupa ang bagyo, ang tanawing bumungad sa kanila ay nakakagulat. Nagbago na si Dagong Yanjin. Hindi na siya mukhang tao. Sa halip, naging isa siyang higanteng hayop na 3 metro ang taas, may gintong balahibo at kayumangging guhit, at ang kanyang mga matang patayo ay kumikislap ng nakakatakot na liwanag ng isang mandaragit. Isa na siyang Tide Tiger, isang nilalang na may mataas na antas na beast creature mula sa Orc Department. Hawak ang sandatang parang pakpak ng tutubi, umungal si Dagong Yanjin, yumanig ang hangin. Ang kumikislap niyang mga mata ay nakatutok sa mga mutants na nakapalibot sa kanya. Nang sumugod sina Li Guoqiang at Meng Shacheng mula sa magkasalungat na direksyon, hindi siya natakot. Sa halip, ginawa niya ang isang simpleng galaw, isang pahalang na hiwa gamit ang kanyang sandata na lumikha ng isang nakamamatay na bilog ng berdeng enerhiya sa paligid niya. Ang kumikislap na arko ng kanyang espada ay humati sa hangin na may matalim na ugong. Sa isang iglap, napahinto ang dalawang malalakas na enhanced mutants. Nanlaki ang kanilang mga mata sa pagkabigla nang biglang nahati ang kanilang katawan sa dalawa. Bumagsak sa lupa ang kanilang mga baywang at ibabang bahagi ng katawan, tuluyang naputol ang kanilang mga atake. Natahimik ang buong lugar. Nakatayo si Dagong Yanjin sa gitna, kumikislap ang kanyang gintong balahibo, habang malamig na sinisipat ng kanyang mga mata na parang tigre ang mga natitirang kalaban. Kapag mga mutant ang naglalaban, walang halaga ang dami kung malaki ang agwat sa lakas ng bawat panig. Sina Li Guoqiang at Meng Shacheng, mga leader ng dalawang puwersa, ay hindi inasahang kahit ang matitibay nilang katawan ay hindi makakapigil sa matalim na sandata ni Yanjin. Hindi man lang sila nakagalaw bago sila nahati sa dalawa. Sa mundo ng pakikipaglaban, ang bilis at lakas ang mangingibabaw. Hindi lang nagrehistro sa isipan ng mga tao ang nangyari hanggang sa bumagsak ang kanilang mga katawan sa lupa. Napuno ng mga nakakapangilabot na sigaw ang hangin mula kina Meng Shacheng at Li Guoqiang. Ang ganitong uri ng sakit ay parang libo-libong beses na mas masahol pa kaysa sa pagkamatay. Kahit kalahati na lang ang katawan nila, ang matindi nilang sigla ay nagpapanatili sa kanilang buhay, pinapahaba pa ang kanilang paghihirap. Ang dose-dose ng mutants at elite warriors sa paligid ni Dagong Yanjin ay nanginginig sa takot.
Tuluyang nawala ang kanilang lakas ng loob upang lumaban. Ngunit hindi pa tapos si Yanjin. Ngayon na nandito na kayo, huwag nang umalis. Gumalaw siya na parang bagyo, ang dambuhalang sandata niyang parang pakpak ng tutubi ay humahati sa mga tao na parang mantikilyang tinatabas ng mainit na kutsilyo. Laban sa mga mutant na mas mababa sa Delta level, kahit pasuot ng mga mutant ang kanilang combat uniforms, wala silang kalaban-laban. Isang panig lang ang lumaban, at ito'y isang nakakagimbal na pagpatay. Sa command center ng Jiangnan, sa pangunguna ni Tu Yunli, nanood sila ng eksena sa pagkagulat. Napatulala ang buong staff. Dalawang puwersa mula sa Outer City ay pinatay na parang gulay ng nag-isang kalaban. Lumalim ang tingin ni Tu Yunli. Malinaw na ang lakas niya ay ka-level ng mga elite members ng investigation team, o baka mas mataas pa, gaya ng vice captain. Hindi nakakapagtaka kung bakit nagdulot ng matinding problema ang mga halimaw na ito sa kanto, hanggang sa punto na walang magawa ang Izumo Organization laban sa kanila. Sa panig ni Yan Jin, mabilis natapos ang labanan. Higit 50 katao at wala ni isang nakaligtas. Sila ang mga pinakamahusay mula sa puwersa ng Outer City. Halos kalahati sa kanila ay mga mutants. Matapos silang patayin ni Yan Jin, mabilis niyang inabsorb ang kanilang mutants essence. Kahit pa sa antas niya, hindi ganoon kalaki ang nakukuha niyang lakas mula sa ibang mutants, ang dami naman nito ang pumupuno sa kakulangan ng kalidad. Napakasarap, sabi ni Yan Jin na may ngiti ng kasiyahan. Sana magpadala pa ang rehiyon ng Jiangnan ng mas maraming pagkain. Mas mataas na kalidad sana, mas maganda. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.